Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po si Klay Thompson matapos ang malamya nga po niyang simula sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Anthony Davis matapos matalo ang Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors. Matapos nga po mga katrops ang nakakahiyang performance ni Klay Thompson sa naging preseason game kahapon ng Dallas Mavericks laban sa Los Angeles Clippers, ay inulan na nga po siya ng sari-saring mga pambabatikos mula sa mga fans at NBA analyst. Marami na nga po nagsabi dito na totoo na nga daw po nalaos na ito since tuluyan na nga pong nawala ang kanyang shooting sa mid-range at 3-point line. Hirap na hirap na rin naman nga po ito na makapagtala ng puntos, hindi kagaya ng mga nagdaang taon. Sa katunayan, tatlo lamang nga po ang pumasok sa kanyang huling 30 binitawan na tira sa nakalipas na lang tatlong preseason games. Kaya hindi na nga po nakapagtataka bakit nawawala na nga po ng tiwala sa kanyang ibang mga fans at analyst dahil wala pa rin nga pong pinagbago ang kanyang shooting kumpara last season. Ngunit ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ni Klay Thompson, hindi pa rin naman nga na po siya dapat husgahan matapos lamang ang tatlong preseason games since as of now nga po mga katrops ay ginagamay pa lang naman nga po niyang playing style ng Dallas Mavericks. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni Anthony Davis matapos matalo ang Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors. Napakaganda nga po mga katrops ng ipinakitang performance ni Anthony Davis sa kanilang naging laro kontra sa Warriors matapos nga po siyang magtala dito ng 24 points at 12 rebounds sa kanyang 10 out of 14 shooting sa loob ng 26 minutes niya na paglalaro dito. Naipakita na rin naman nga po niya dito na mas maayos nga po siya nakakagalaw simula ng pagsabayin silang dalawa ni Jaxson Hayes sa loob ng court. Sa katunayan, nakagawa pa nga po sila dito ng isang alley-oop play at mas dinumina pa nga po nila dito ang ilalim ng basket. Kaya mukhang gusto nga po talaga ni Anthony Davis na magkaroon pa ang Lakers ng isa pang bagong superstar. Lalo pat sinabi nga po nito sa kanyang post-game interview na marami pa nga na po silang dapat baguhin at ayusin sa kanilang kupunan. Marami rin naman nga na po silang mga nagawang pagkakamali kontra sa Warriors at kapag naulit nga po nila ito ay maaari nga pong mahirapan talaga sila na makakuha ng panalo. Kaya kailangan nga po talaga nila na mag-improve bago pa man mag-umpisa ang regular season. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.